Look, Shai. Please lang, ayaw namin ng gulo ngayon eh. Nandito lang kami para kitain si Jeff. So please stay out of our way.
Wala dito yung kapatid mo. I was the one who told him to send you that text message.
Shaira, ganun ka na ba talaga kadesperada? Pati si Jeff, gagamitin mo para lang makita yung asawa ko?
I'm sorry. Okay? I, I'm sorry if, if I tricked you. Pero gusto lang talaga kita kausapin. Can you, can you give us some space, me and my husband? Okay lang? Tara na.
Babe, tara na.
Eh kung iuntog ko kaya yung ulo mo sa pader, Shaira? Para naman matauhan ka na hindi mo pag-aari yung asawa ko. Hindi ka na ba nahiya? Edukada ka naman, di ba? Pero kung makaasta ka, para kang naaagawan ng mga lalaki.
Ano bang pinagmamalaki mo? Ha? Na ikaw yung unang pinakasalan ni Jordan? Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na wala akong pake kung ikaw ang nauna? Ha? Dahil walang first come and first serve policy dito. Dahil hindi to fast food restaurant!
Shai, ano ba? Hindi ba nag-usap na tayo? Ngayon nandito na si Cristy, siya lang ang gusto kong makasama. Tinapos ko na yung marriage natin.
Nawala siya, Jordan. Four years ako ang naging mundo mo. Ako ang nakasama mo for four years. Kumbaga sa pageant, siya nga yung winner. Fine. Pero she failed to fulfill her duties. Kaya ako na ang dapat na magmay-ari ng corona. Gets? So umalis ka na dyan dahil asawa ko na to!
Suki ka siguro sa live selling, no? Puro ka kasi mine. Yes, mamatay ka sa inggit dahil taken na yung asawa ko.
Ipaglalaban ko talaga yung karapatan ko. Dahil I am the latest wife.
But I am the chosen wife.
You're the one who should have stayed dead!
Shai, ano ba?